Yan o. Dito ako sa ilog. Oh, parang may nakita ako rin ah. Boss Abet ah. Aba mo mag-exercise ah. Boss Abet!
Oh, nandito susundan mo ako.
Anong ginagawa mo dyan? Ba't nagsasapatos ka?
Practice ako, pre.
Hirap na hirap ka na magsapatos ah.
Malaki, lumalaki.
Ha?
Lumalaki.
Ha, pa-practice ka?
Oo.
Ano ba yung practice mo?
Pare, gagayahin ko si Carlos Yulo.
Sana all.
Ano?
Gagayahin ko.
Sino?
Carlos Yulo.
Ano? Carlos yun, mag-gymnast ka?
O, siyempre, pwede naman yun ah.
Uy, grabe ka.
Mag-uwi rin ako ng gintong medalya para sa bansa natin, tol.
Uy, iba rin talaga pagmamahal mo sa bansang Pilipinas ah.
Siyempre, ako pa.
Ngayon, magpa-practice ka talaga?
Siyempre, ito, nagawa na ako.
Yun, oh, buti nakita kita rito. oh.
Pare, katago ko eh, pare.
Grabe ah. Saan laban yan, Olympic?
Olympics to, pare. Paris, Olympic.
Mag, siyempre, mag, ano ka pa niyan? Mag-audition ka pa niyan.
Natural, para mapili ako.
Sigurado ka ba? Marunong ka?
Huwag sa pare. Dire-diretsuhin ko lang yan. Hanggang hindi pa nagsisimula yung Olympic. Sisimula na ako.
O sige, support ako sa'yo. Basta nandito lang si Share Mo Lang TV, ah.
Oo.
Siyempre, Abet Bomba, boss Abet Bomba ka eh, oh.
Siyempre.
Matindi, ano? Grabe, oh. Nak- Wow, tingnan mo, oh. Tindi, oh. Carlos Yulo ng Makati. Solid to, ah. Mukhang ano, ah, mukhang talagang kakaririn mo, ah.
Siyempre. Ako ba?
Grabe, ah. Tignan mo naman yung praktisa mo.
Diba?
Ang haba nito, ah.
Nakuha ko dun.
Oh.
Sample, gusto mo ako.
Eh, kaso tumatumbling yun.
Kaya ko yun, pare. Makasample lang kita ako.
Alam ko, kilala kita. Dati kang tano eh. Betam, di ba, stuntman ka dati?
Ba, mabaklip ako dati.
Oh. Eh, ano nangyari ngayon?
So, sample. Sample.
Oh, sige nga. Tignan ko nga.
Oh, pakita ko sa'yo.
Ayun oh, ladies and gentlemen, please welcome Boss Abet, aka Carlos Yulo. Ayan oh. Ladies and gentlemen, oh. <laughs> Wala pa eh, oh. Wala pa yung bagsak pa lang nakukuha mo kay Carlos Yulo eh.
Mabigat pa eh.
Ha?
Mabigat pa yung katawan ko eh.
Ilang buwan ba yan? Mga ilang buwan natin gagaano niya, papraktisin, ha?
Isang buwan. Isang buwan.
Isang buwan, kaya na yan?
Mabigat eh, oh.
Pero yung bagsak, ha? Kuha mo na yung bagsak. Paano yung bagsak?
Eh, no, pag ganun ko, humapa.
Oh, paano yung bagsak? Oh, tignan mo, walang kauga-uga, oh.
Diba?
Ang tindi, oh, walang kauga-uga, ah. Oh, perfect, ah. Ano, wala nang foam-foam, wala nang ano yan, wala nang foam.
Delikado eh.
Ha?
Okay na yan? Kaya-kaya mo na yan?
Oh, pinakita, pinakita siya kanina, di ba, sample?
Oo nga, pero magaling ka.
Ang bagsak ba lang, gano'n, no?
Oo, eh no, bagsak pa lang oh. Oo, tignan mo, ang husay talaga oh. Carlos Yulo ng Makati. Mukhang mag-uwi ng ginto. Mukhang mag-uwi ng ginto to. Okay, practice ka lang. Support ako sa'yo, ha?
Siyempre, siyempre, kailangan talaga yun.
O, eh, pre, kaya Carlos Yulo, umanda ka.
Ako na yung papalit sa'yo.
Ha?
Ako na yung papalit.
Sigurado ka.
Ako na.
Huwag mo papayain, ha? Eh, oh, tignan, inuubo ka na kagad.
Thank you for watching.